Sino yun? Si Madam! <laughs>
Nakilala kita agad.
Ay!
Talo mo pa ako.
Bakit? Ang ganda niya, oh, si Madam. Oh, kita. Ayan, nagkita-kita kami dito. Bruha ka. Hindi ko alam na darating ka dito, bruha.
Hingal ako.
<laughs> Halika, mainit yan. Ayan. Andito, sama-sama kami.
Kinikilabutan ako.
Bakit?
Nay, tinalo mo pa ako.
Bakit?
Ang sexy mo.
Wow, sexy. Patanda na, sexy pa. Ayan, hali. Ayan na si Mandy Biaso, no? Ayan! Surprise! Surprise, surprise. Di.
Ikaw, alam mo magturo ha.
Wala, upo na. Hinihintay kita sa bahay para i-remodel mo ako.
Ay.
Bagay bagay din si Madam Claudia, oh.
Ay, i-ano mo ako. Oo.
Namumuti, oh.
Oo, tignan mo, oh. Beauty, beauty, mistisa, oh.
Black beauty, oh.
Hingal ako.
Hmm?
Ito pa sa taas.
Diba?
Ano?
Dito kami. Ang ganda ni Madam, oh.
Ulo, ulo. Hindi.
<laughs> Hindi, ano pala, kung paano, kung ano lang pala yung height mo sa ano, ganun din.
Akala ko nasa ano kayo, sa probinsya.
Uy, mas maliit si Angelita sa'yo ng konti.
Mas maliit sa akin.
Uh, four eleven lang yun, ikaw.
Five two.
O, kaya nga.
Four eleven siya.
Iinom ako tubig. Hiningal ako.
Ayan, oh.
Shout out dyan, madam.
Ha?
Shout out ka dyan sa ating mga kasama, oh.
Oy, shout out sa inyong lahat sa team ni Nanay Esper. Shout out sa inyo. First time namin magkita ni Nanay Esper.
Ngayon lang. Ngayon lang.
Oo, ngayon lang niya, sa tagal na, sa tagal niyan. Palagi na, palagi nangangako, palaging pupunta.
Busy lagi ako. Diyos ko.
Oo. Kailan mo ako gugupitan?
Ngayon nga.
Oh, wala na.
Alam mo ngayon, Mandy,
Papagupit
Basta Madam
baka
na ako.
Barangay si Madam.
matulungan mo ako ngayon, may problema ako.
Nako.
Bakit?
Hindi pera, ha?
Bakit?
Sa computer? Sa cellphone?
Bahay? Tatakbo kita sa bahay. Bahay, may ano, wala akong katabi.
<laughs> Wala siyang katabi. <laughs> Baka may paano, may bed space sa inyo or room space.
Bakit? Bakit?
Sino nga?
Alastik ka! Nandito rin pala itong bruhang to.
Bakit?
Bruha ka!
Sino nga?
Ay, sabi mo nasa Tacloban ka.
Ang ingay, ang ingay. Sino nga? Sino?